Ano kaya yan? Tingnan natin kung may laman siya. Sana meron lang. Ayan, may laman. Pormero nga lumpat. Litob. So yun, good afternoon mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa Hibasan. Ayan. Napakaganda ng hibasan, manghibasan ngayon dahil low tide po yung tubig. Malaki na malaki yung hibas ngayon. At ngayon ay medyo may tubig pa dito sa ating dinadaanan, pero hihibas pa po ito. So marami ka tayong kasama. Ayan. Sinamahan kami ng aming kapatid, Brother Dan. Titingnan namin kung mayroong puga dito ng mga hito or mga iito ang tawag sa amin. So may dala tayong panghuli. So try namin, update ko lang kayo kung ano yung aming mahuli sa ngayon dahil plano talaga namin ay manguha lang ng shells. So dahil sa sinamahan kami ngayon para alamin kung saan yung lungga ng mga hito. So try natin. Malaki pa yung tubig. Dili man gali malubog. An sa bugtong ang grabe lubog. Pormero nga lumpat. Litob. Apakan, apakan.
Ayan. Ito dito mga kaibigan na area, ito yung pinagkukunan ng litob tsaka tahong. Ayan. Dito sa amin yung tahong na tinatawag ay kulay pula. Pero sa iba kulay, parang kulay blue na parang green. Litob yung nakukuha dito tsaka tahong. Yung ginagamit namin ay ginuguhit namin yung itak sa ano, sa buhangin. Try natin. Ayan, meron na. <clears throat> Ayan. Ganyan lang yung paghuli ng ano, mga shells. Iba't iba yung makukuha mo. Ito lang yung ginagawa namin sa baybay. Pag ganyan yung tunog na madaanan ng itak. Yan na po yan. Ayan, litob. Ayan. So madali lang yung panguha. Basic na basic lang. Ganyan lang yung aming ginagawa. Yan, tahong po yan, tahong. Pag medyo bingi yung ano niya, yung tunog. Ayan. Ganyan yung pangkuha ng tahong. Malapad ito na ano, na area na mapagkukunan hanggang doon. Kasi nga medyo malaki yung hibas ngayon. Ayan, paikot po yan. So hanggang saang abutin. Ayan. Ito yung napakan na natin. Ayan oh. Kaso maliit. Palakihin natin. Kasi yung iba talaga maapakan mo na lang. Ayan. Lumilitaw na kasi yung iba. Ano kaya to? Ayan oh. Lumilitaw. Ganun lang yung pang ano, panghuli. Ganyan yung tunog. Kunin na lang namin to kasi ito dito sa amin yung tahong. Ayan. Nakasawa na rin kung ito lagi. Ayan, oh, nakita niyo yan. Hindi makita. Ayan. Tahong yan. Oh.
Ayan. Litob ito pag ganito yung tunog niya. Ayan. Litob. Ito lang yung madaling prosesong pang-ulam, pangmadalian, instant. Instant, pero kinakailangan mo pang lutuin. Ayan. Libre na to sa pangbili ng ulam. Yung pangbili mo ng ulam, pambili mo na lang ng bigas. Dahil mahal na yung bigas. Kaya dito na lang muna tayo. Ayan. Litob po yan. Pag maingay, ang liit. Bitawan muna natin siya para lumaki. Aray, sugat na. May napakan tayo. Ayan. Ang dami. Hindi lang itak yung nakakuha, pati paa. <laughs> Naapakan na kasi. Sobrang dami. Ayan. Si Kuya Bong nanguhuli din ng ano, kagaya ng hinuhuli natin. Ayan. Mabigat na. Kung ito lang yung pagpupukusan para kunin, so hindi ka magsasawa dito. Ikaw na lang yung hindi yung magsasawa yung tahong, kundi ikaw na lang yung sasawa. Dahil kaya dito kumuha ng sabihin natin mga ilang sako. Kaya dito punuin pag ito lang yung pagkukunan mo. Kasi nga napakarami. Hindi po ito maubos-ubos, ilang taon na rin ito. Halo-halo. Ayan. Pag mga ganyan, kinukuha na namin. Good size naman yan. Ayan. Tingnan natin siya. Ayan. Pag mga ganyan kalaki, malaki na po yung laman na yan. So, nandito pa kami mga kaibigan. Parang palaki na yung tubig. Lalakad pa kami papunta doon sa itong ano, yung pulo na yan. Ayan. Try natin dito. Medyo malalim pa yung tubig.
Hindi ako kasi masyadong nag-focus ng kumuha ng litob tsaka tahong dahil maghahanap muna kami ng ibang mga shells. So magta-try kaming pupunta dito. Meron naman tayong nahuli. Konti lang talaga yung kinuha. Grabe. Ano kaya yan? Tingnan natin kung may laman siya. Sana meron lang. Ayan, may laman. Sarap nito ah. Ayan, may laman siya. Nakakuha tayo. Kaso nga lang, pa-high tide na yung tubig. Ayan. Meron na tayong huli. Dami dito mga kaibigan, starfish. Ibang klaseng starfish. Ayan. Ganda niya. So bali babalik na kami doon mga kaibigan dahil nga <laughs> high tide na yung tubig. Nako. Grabe. Eh, babalik na kami doon mga kaibigan dahil nga palaki na yung tubig. Hindi na tayo nakaabot doon sa pulo. Parang ahas. Yan. Balhon po yung tawag dyan sa amin dito. Malaki ng tubig. Ano? Kaya doon na kami. So ayan, napakalawak ng hibas oh. Kami na lang yung sumawa ng ano, kaka gamit ng itak para manguha po ng shells. Yan, masakit kasi sa ano, sa balakang. Napakalawak. Ayan. Grabe. Merong mga nangunguha dyan. Hihi. Grabe. Nawala na yung araw. Natabunan na ng ulap. Ito yung area na kung saan pinagkukunan namin ng litob tsaka tahong. Parang ano, parang kamino. Yan. Napakalawak.
Ayan oh. Ayan. Maraming nangunguha dyan. Ayan. Tahong tsaka litob. O yun mga kaibigan, at bali sa ngayon ay papauwi na kami. Dahil kami na lang yung sumuko. Kakahukay ng mga batong shells. Ayan. Dahil sa marami na rin tayong huli at tama na rin ito. Ayan. Hindi na po kami kumuha ng marami dahil napakalayo pa po ng aming paglakbayan. At uwi pa kami ng ilang kilometers, no? So, nandun na yung kasama natin. Meron pa tayong isa. Ayan. So, bali nga sa ngayon mga kaibigan ay uwi na kami dahil hapon na at nakakapagod na rin. Masakit na po sa balakang. Ganun talaga yung ano, yung hanap buhay, kailangan talagang sakripisyo. Pero gayon pa man, hindi naman po sabihin na lugi kasi kami na lang po yung tumigil. Hindi pa po kami inabutan dito ng tubig. Napakalayo pa po ng tubig. Pero dahil maghapon na po, ang oras natin ay nasa 5 na. So, grabe pala. Mula kami dito dumating ng alauna at 5 oras, no? 5 oras na pala tayo. So, napaka bilis po ng araw at napalubog na po yung araw. So, yun mga kaibigan. At sa mga masunod muli, no, at sa mga may gustong pumunta sa lugar na to para manguha po ng shells po, ay welcome na welcome po kayo kahit hindi kami taga rito. Pero welcome po ang bawat isa para po manguha dahil libre naman po ito. Makatipid na po tayo pambili ng ulam. Bigas na lang yung bibilihin natin. So, bali sa ngayon mga kaibigan, kami ay uwi na. At update update na lang, no, sa aking mga ginagawa, no. Don't forget to subscribe sa ating channel, no, Jommel Comia Vlog. So puntahan nyo na lang po yung channel ko at salamat po sa patuloy na suporta at patuloy po ng mga pagko-comment nyo po, no. Share your video, no. Maraming salamat pala sa inyong lahat, no. At sa mga masunod muli. Napakaganda. Ayan, sa mga masunod babalik tayo dito. At manghuli naman po tayo kung ano po yung ating mga kukuha, no. At pagpasensya nyo na mga kaibigan kasi minsan pag nanghuli kami sa gabi hindi ko po maipakita sa inyo dahil po sa wala tayong gamit na pangsisid sa ilalim ng tubig. Hindi naman po pwede itong isisid ang cellphone, no? Cellphone lang kasi gamit natin. So yan mga kaibigan, maraming maraming salamat, no? Ingat po kayo. God bless.
I know gold is not in her. She's a